Sa mga Warriors, uh, may nagtatanong sa atin kung paano nga ba daw ini-edit yung mga gunshot effects katulad nito. So, una natin gagawin is punta tayo sa YouTube, tapos search nyo gunshot green screen effects. Tapos mamili lang kayo. Kayo nang bahala kung ano yung gusto niyo. May arrow dyan sa baba. I-click nyo lang yan, tapos copy link. Pagkatapos niyan, punta tayo sa Google Chrome. Type nyo lang YouTube to M P four. Tapos pindutin lang yung pinakauna. Pagkatapos, paste link M P four download. Tapos piliin nyo yung ten eighty. Pindutin yung download. Yun, tapos okay na yan guys. Punta tayo sa CapCut, tapos new video. Tapos insert lang yung video na ginawa niyo. Huwag na natin itong patagalin. Magsimula na tayo agad. So, unang gagawin is stop overlay. Insert lang natin yung dinownload na effects or muzzle effects. So, dito sa puntong ito, kailangan kita yung effects niya. Pindutin yung overlay, tapos chroma key. Tapos, yung bilog na nasa gitna, ilagay nyo lang sa gilid. Tapos, i-adjust nyo lang yung intensity. Kayo na yung bahala kung ano yung itsura o kulay yung gusto niyo. Tsaka, pwede nyo rin i-adjust yung brightness, contrast, o kahit ano dyan. Kayo na lang bahala kung ano yung gusto niyo. Tansya-tansyahin nyo na lang. Pwede nyo rin na uh, palabuin konti gamit yung opacity. Pero yung sa akin, nilagay ko lang sa ninety para medyo malabo konti. Pagkatapos ma-chroma key, yung effects na lang yung lalabas. So, mawawala na yung kulay green na background niya. So, ngayon, i-adjust nyo lang. Kailangan yung effects niya nasa dulo ng baril o nasa gitna. Pagkatapos niyan, i-play nyo lang. Kailangan siguraduhin nyo na tama yung timing niya. Ayan, tapos na yan. So, dito na naman tayo sa side effects niya. So, ganun ulit. Insert yung muzzle effects. At kailangan, dapat matsyempo mo yung paglabas ng muzzle effects bago mo i-cut. Tas chroma key, tas adjust nyo lang. Tapos ngayon, yung muzzle effect, i-drag mo lang kung saan mo gustong ilagay. Tas i-adjust nyo lang yung size. At syempre guys, huwag natin kalimutan na kailangan i-tsyempo natin sa pagkalabit ng gatilyo bago nyo ilagay yung effect. At ngayon, dahil mahaba yung ating muzzle effect, kailangan nating i-cut para isang putok lang dahil handgun to, hindi naman rifle. At dito banda, isinit ko sa mute yung volume niya dahil gusto kong palitan ng sound effects yung pagputok ng baril. Yun oh, yan ang mga gusto ko. Yung tipong kalma lang yung sound effects para magmukhang totoo talaga pakinggan. Tas itapat nyo lang yung sound effects sa muzzle effect para naman sabay silang pumutok. Tas yun, same process ulit. Ganun lang din guys. Duplicate nyo lang yung muzzle effects at sound effects. Tas yan, okay na yan. So ngayon guys, lagyan lang natin ng konting filter. Tas hanapin nyo lang yung film para magmukhang cinematic naman yung video natin. Tas lagyan natin ng konting music background. Tapos, yung natirang music background, uh, putulin natin tapos lagyan natin ng fade out. Tapos yung dulo ng video, lagyan din natin ng fade out. Yan, okay na yan. So I guess pwede na natin tong i-export at uh, i-play natin yung uh, na-save natin. So, ganun lang guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin ngayon. Alright.